Hi, welcome to all. Please subscribe to my YouTube channel. Alam mo ba kung ano ang pinakamalaking sikreto ng isang morgue na walang laman? Isang gabi, may narinig akong kalabog sa loob ng morgue na dapat ay walang tao. Nang silipin ko, may isang drawer na biglang bumukas mag-isa, at ang bangkay na nasa loob, nakadilat ang mga mata at nakatingin diretso sa akin. At doon nagsimula ang lahat ng bagay na hindi ko kailanman makakalimutan. Kung gusto mong malaman kung anong nangyari sa loob ng morgue na iyon, at kung paano natapos ang nakakatindig balahibong sumpa, panoorin mo ang video hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mas maraming kwentong kagaya nito, huwag kalimutang isubscribe ang channel at i-comment ang iyong ideya sa susunod na kwento. Ang hook na ito ay dapat basahin sa tono na mabagal sa simula at biglang mabilis at matindi sa suspense, para mahila ang viewers na panoorin hanggang huli. Narinig ko ang malakas na kalabog mula sa loob ng morgue, kahit alam kong ako lang mag-isa ang nakaduty kagabi. Huminto ang puso ko sandali, nanginginig ang kamay habang hawak ang clipboard. Hindi dapat may ingay sa lugar na ito. Lahat ng katawan ay nakatagong mahigpit sa malamig na mga kuwarto. Lumapit ako sa pintong bakal na bahagyang nakabukas. Ramdam ko ang malamig na hangin na parang dumadaloy mula sa loob. "May tao ba diyan?" Mahina kong tanong pero ang boses ko, halos hindi marinig. Walang sumagot, tanging ugong ng lumang aircon lang ang marinig. Dahan-dahan kong itinutulak ang pinto. Napansin kong may isang payhabang drawer na bahagyang nakausli. Hindi ito dapat bukas, sinarado ko na ang lahat kaninang hapon. Lalong bumigat ang dibdib ko sa kaba. Nasa gitna ako ng silid nang may narinig akong marahang kaluskos. Parang may kumikilos mula sa isang drawer sa dulo. Pinilit kong huwag magpanik, pero nanginginig na ang tuhod ko. Bakit may gumagalaw kung lahat ng katawan ay patay? Bigla kong naalala ang matandang babae na dinala kaninang tanghali. Isang bangkay na natagpuang mag-isa sa lumang bahay sa baryo. Wala ni isang kamag-anak na kumuha ng katawan. May kakaibang marka sa kanyang liig na hindi maipaliwanag. Habang lumalapit ako sa drawer, napansin kong lumalakas ang amoy ng bulok na prutas. Pero alam kong hindi ito ordinaryong amoy ng nabubulok na laman. May halo itong kakaibang samyo na parang usok ng kandila sa sementeryo. Pilit kong inilapit ang kamay para isara ang drawer. Bago ko pa man mahawakan ang hawakan, biglang gumalaw ito mag-isa. Bumukas ang drawer nang walang humahawak, at nakita ko ang matandang babae, nakadilat ang mga mata. Mapuputi at walang buhay, pero nakatitig diretso sa akin. Hindi ko na alam kung tatakbo ako o sisigaw. Ang malamig na hangin ay biglang naging sobrang bigat. At mula sa kanyang bibig, marahan siyang nagsalita sa tinig na halos pabulong. "Hindi ito ang dapat mong makita." Lumapit mula sa likuran ko ang tila boses ng bata. "Kuya, bakit nandito ka pa? Hindi ba sabi ko huwag mong bubuksan yon?" Naramdaman ko ang malamig na kamay na humawak sa balikat ko. Dahan-dahan akong lumingon at nakita ko ang isang batang lalaki na basang-basa ang damit. Para siyang kaluluwang naglalakad, Nakangiti pero nangingitim ang mga mata. At bago pa ako makapagsalita, bumukas ang lahat ng drawer sa paligid ko ng sabay-sabay. Nalaglag ang clipboard sa sahig kasabay ng malakas na paghinga ko. Isa-isang lumabas ang mga katawan mula sa mga drawer. Hindi sila bumabangon, kundi parang hinihila ng isang hindi nakikitang puwersa. Nakahilera silang lahat, nakatingin sa akin na para bang may hinihingi. Ang batang nakahawak sa balikat ko ay mas humigpit ang kapit. "Hindi ka dapat nandito," bulong niya na parang may kasamang galit. "Kung hindi ka aalis ngayon, magiging isa ka rin sa kanila." Gusto kong tumakbo, pero hindi ako makagalaw. Parang may nakapulupot na mabigat na kadena sa aking mga paa. Isa sa mga bangkay, isang matandang lalaki na nakasuot pa ng duguang barong, ay gumapang papalapit. Bumuka ang bibig niya at narinig ko ang isang basag na tinig. "May iniwan silang lihim dito, kung matuklasan mo, ikaw ang susunod." Nanginginig na ako nang biglang pumatay ang ilaw. Naiwan akong nakatayo sa gitna ng kadiliman. Tanging malamig na hininga ng mga bangkay at ang boses ng bata ang marinig. "Kuya, handa ka na bang makita kung ano talaga ang laman ng morgue na ito?" Muling bumukas ang ilaw, pero iba na ang paligid. Hindi na ito ang morgue na kilala ko. Mga dingding na puno ng lumang larawan ng mga taong hindi ko kilala. At sa gitna, may malaking pintuang bakal na may mga ukit na simbolong hindi ko maintindihan. Dahan-dahan akong nilapitan ng bata. "Itong pintuan na to ang dahilan kung bakit walang bangkay ang tunay na namamatay dito." Ngumiti siya, ngunit may luha sa kanyang pisngi. "Kapag binuksan mo to, wala nang balikan." Sa likod ng pinto, may maririnig na mga boses na tila nag-uusap. Mabilis, mahina, at puno ng galit. Inilapit ko ang aking kamay sa malamig na hawakan ng bakal. Ngunit bago ko pa ito mahawakan, may humila sa akin mula sa dilim. Napatili ako nang maramdaman kong may malakas na kamay na humila sa akin palayo sa pintuan. Paglingon ko, isang matandang lalaking nakaputing uniporme ng ospital ang nakatayo sa dilim. Namumutla ang mukha niya at nanginginig ang mga mata na parang may gustong sabihin, pero natatakot. "Anak, huwag mong buksan yan," bulong niya habang sinusubukang itago ang panginginig ng boses. "Ano ba talaga tong pintuan na to?" Halos pasigaw kong tanong. Pero bago siya makasagot, napatingin siya sa bata sa tabi ko. "Bakit mo siya dinala rito?" Galit niyang tanong sa batang nakatingin lamang ng walang emosyon. Hindi ito sumagot, nakangiti lang ng kakaiba. "Hindi niya alam," marahang sabi ng bata. Pero malapit na niyang malaman. Narinig ko na naman ang mga boses sa likod ng pintuan. Mas malakas at mas malapit. Parang maraming taong nagsisigawan, humihingi ng tulong. Naramdaman kong bumigat ang hangin sa paligid at nagsimulang kumalampag ang pintuan. "Buksan mo kami." Paulit-ulit na bulong na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. "Umalis ka na dito. Ngayon na." Sigaw ng matandang lalaki habang tinutulak ako palayo. Pero hindi ko na nagawang kumilos. Dahil bigla siyang hinila ng isang maitim na anino mula sa kanyang likuran. Nawala siya sa harapan ko sa isang iglap, para bang nilamon ng dilim. Napaatras ako, hawak pa rin ng bata ang aking kamay. "Hindi na siya makakalabas, ikaw na lang ang natira," bulong niya sa akin. Unti-unting bumukas ang pintuan sa kabila ng lakas ng tibok ng puso ko. Mula sa loob, may malamig na hangin na nagdala ng kakaibang amoy. Parang nabubulok na laman at nasusunog na kandila. At mula sa dilim ng bukas na pinto, may dalawang mapuputing mata ang dahan-dahang lumitaw. Narinig ko ang mababang tinig na bumubulong ng pangalan ko. Napatigil ako sa kinatatayuan ko, nanlalamig ang buong katawan habang inuulit ng tinig ang pangalan ko. Mas malakas, mas malinaw, na para bang kilala niya ako mula pa noong bata pa ako. "Huwag kang lalapit," bulong ko sa sarili. Pero parang hinihila ng hindi nakikitang puwersa ang aking mga paa papalapit sa pintuan. Ang batang nakahawak sa kamay ko ay ngumiti. "Matagal ka na nilang hinihintay," sabi niya na parang walang kako. "Alam nila kung sino ka, at kung ano ang dapat mong gawin." "Anong ibig mong sabihin?" Sigaw ko habang pilit na kumakawala sa kanyang mahigpit na hawak. Pero imbes na sumagot, tinuro niya ang loob ng pinto. At doon ko nakita ang isang mahabang pasilyo na hindi ko alam kung saan papunta. May mga nakabitin na katawan sa kisame, nakapikit, ilan natutulog. Habang nakatitig ako sa pasilyo, narinig ko ang mga yapak sa dulo nito. Mabigat, mabagal, at tila walang kagmamadali. Hanggang sa lumitaw ang isang figura, matangkad, payat, nakasuot ng lumang abito na kulay abo. Ang mukha niya ay natatakpan ng maskarang yari sa kahoy, na may nakaukit na mga simbolo. "Dumating ka rin sa wakas," bulong ng figura. Boses na yon din ang tinig na tumatawag ng pangalan ko kanina. "Bakit ako?" Nanginginig kong tanong. "Dahil ikaw ang susi," sagot niya habang itinuro ang dibdib ko. At bago ko pa maunawaan, nagsimulang magliyab ng asul na apoy ang mga simbolo sa kanyang maskara. Biglang nagsara ang pintuan sa likod ko, malakas na parang kulog. Hindi na kami makakalabas. Naramdaman ko ang bata sa tabi ko, nanginginig sa takot ngayon. "Kuya, hindi ko na alam kung makakabalik pa tayo," bulong niya, halos umiiyak. At mula sa kisame ng pasilyo, isa-isang bumukas ang mga mata ng mga nakasabit na katawan. Sabay-sabay silang tumingin sa akin. Napalunok ako ng sabay-sabay na bumukas ang mga bibig ng mga nakasabit na katawan. Walang tunog na lumalabas ngunit ramdam ko ang bigat ng kanilang tingin. Parang humihingi ng awa. Ang figurang nakamaskara ay lumapit sa akin. Mabagal ngunit matatag ang bawat hakbang. Nanginginig akong umatras, pero wala na akong mapuntahan. Nakasara na ang pinto sa likod ko. "Hindi mo pa rin ba naiintindihan?" Malamig niyang tanong. "Lahat sila ay nakatali sa iyo." "Ako? Hindi ko sila kilala," halos pasigaw kong sagot habang kumakawala sa hawak ng bata. Ngunit biglang nagliwanag ang paligid.
At sa bawat katawan na nakasabit ay nakita ko ang mga mukha ng mga taong dumaan na sa morgue. Mga bangkay na minsang nasa pangangalaga ko. Mga mukhang inilibing ko na, pero ngayoy muling nakatingin sa akin na puno ng galit. Naramdaman ko ang malamig na hangin sa tenga ko. Hindi sila kailanman nakalabas, at ikaw ang dahilan, bulong ng boses na nagmumula sa figurang nakamaskara. Hinawakan niya ang aking kamay at naramdaman kong may dumadaloy na kakaibang init mula sa kanya. Buksan mo ang sarili mo, para matapos na ang sumpang ito. Anong sumpa? Nanginginig kong tanong. Ngumiti siya sa likod ng maskara. Ang sumpa ng mga hindi kailanman nakapagpahinga. Biglang humigpit ang kapit ng bata sa aking braso. Kuya, huwag. Pag ginawa mo yon, wala ka nang babalikan. Halos pasigaw niyang pakiusap. Pero hindi ko na alam kung alin ang tama, dahil habang kumatagal, mas lumalakas ang bulong ng mga katawan sa paligid ko. At sa isang iglap, isa sa kanila ang biglang kumawala mula sa pagkakasabi. Bumagsak sa harap ko ang malamig at mabigat na katawan ng matandang babae na nakita ko noong una sa morgue. Nakatitig siya sa akin, umiiyak ng dugo. Pakiusap, tapusin mo na. Napaatras ako, nanginginig ang tuhod, habang nakatingin sa matandang babae na nakahandusay sa sahig. Ang dugo mula sa kanyang mga mata ay dahan-dahang bumababa sa malamig na lupa. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin, bulong ko, habang lumilinga sa figurang nakamaskara at sa batang mahigpit pa rin ang hawak sa akin. Alam mo, malamig na sagot ng nakamaskara, nasa loob mo ang sagot. Itinuro niya ang aking dibdib, at biglang naramdaman ko ang matinding kirot sa aking puso. Parang may gustong lumabas mula sa loob. Isang bagay na hindi ko maintindihan. Napahawak ako sa aking dibdib, halos mawalan ng malay sa sakit. Kuya, huwag kang magpapadala sa kanila, sigaw ng bata. Nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Ngunit sa bawat sigaw niya, mas lumalakas ang mga tinig ng mga bangkay sa paligid. Buksan mo, buksan mo. Paulit-ulit na bulong nila na parang libo-libong boses sa aking tenga. Biglang kumapit sa aking braso ang matandang babae. Malamig, nanginginig, pero mahigpit. Hindi mo naiintindihan, kapag hindi mo ginawa, lahat kami magdurusa magpakailanman. Pakiusap niya habang nanginginig ang labi. Tapusin mo na bago sila magising lahat. Tumingin ako sa bata, umaasa ng kasagutan. Ngunit nakita ko sa kanyang mukha ang takot na hindi ko pa nakita noon. Kapag ginawa mo yon, ikaw ang kapalit, mahina niyang sabi. Naramdaman kong unti-unting bumabalik ang kirot sa dibdib ko, mas matindi kaysa kanina. At sa gitna ng pasilyo, biglang sumiklab ng asul na apoy ang mga simbolo sa kisame at sahig. Isang napakalakas na hangin ang umihip, halos madapa ako. At mula sa apoy, may lumabas na aninong mas malaki pa sa figurang nakamaskara. Wala ka ng pagpipilian, mababang tinig na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Buksan mo o ikaw ang aming lulunin.
Dahan-dahan akong lumuhod, halos hindi ko maramdaman ang bigat ng katawan ko. Ang mga tinig ng mga bangkay ay nagiging mas malakas, parang nagsasabay-sabay na sigaw ng libo-libong kaluluwa. Naramdaman ko ang malamig na kamay ng bata sa balikat ko. Nanginginig, desperado. "Kuya, hindi mo kailangang gawin to," pakiusap niya habang umiiyak na. "Pwede pa tayong makalabas, pwede pa tayong mabuhay." Tumingin ako sa kanya, pero parang may humaharang sa aking pag-iisip. Ang figurang nakamaskara ay nakatayo sa harap ko. Nakataas ang kamay na parang nag-utos. "Kapag binuksan mo ang sarili mo, matatapos ang sumpa," bulong niya, mabagal at malinaw. "Wala nang mga kaluluwang magdurusa, at makakawala na sila sa mundong ito. Pero ako ang kapalit," mahina kong sagot, halos wala ng lakas. Umango lang siya, walang emosyon sa boses. "Ikaw ang susi mula pa noong simula. Ikaw ang dahilan kung bakit sila nandito." Napalunok ako at napatingin sa paligid. Isa-isang bumababa mula sa kisame ang mga katawan, nakapalibot sa akin. Hindi sila umaatake, nakatitig lang, parang hinihintay ang desisyon ko. Ang matandang babae, na nakahandusay sa harap ko, ay muling tumingin sa aking mga mata. "Pakiusap," bulong niya, halos wala ng boses. Naramdaman ko ang mahigpit na kapit ng bata sa aking kamay. "Kuya, kung gagawin mo yon, mawawala ka sa akin," nanginginig na sabi niya. "Hindi mo ba ako pipiliin?" Napapikit ako, luha ang dahan-dahang bumabagsak sa aking pisngi. Ang pintuan sa dulo ng pasilyo ay muling nagliwanag ng asul. Malakas na humihigop ng hangin na parang hinihintay ako. Ramdam ko ang kakaibang init sa dibdib ko, ang parehong init na gustong kumawala. Isa lang ang kailangan kong gawin para buksan ito. Tumingin ako sa bata, sa figurang nakamaskara, at sa libo-libong mga bangkay na nakapalibot. Mabigat na ang aking paghinga, nanginginig na ang mga kamay. Alam kong wala ng oras para mag-isip. At sa pag-abot ng aking kamay sa dibdib ko upang buksan ang sarili, biglang may malakas na ugong na pumuno sa buong pasilyo. Ang apoy ay kumawala, at ang pintuan ay dahan-dahang bumukas ng tuluyan. Mula sa pagbukas ng pintuan, isang napakalakas na liwanag ang sumabog at tinangay ang lahat ng nasa paligid. Narinig ko ang malakas na pag-iyak ng bata na humahawak pa rin sa aking kamay. "Kuya, huwag kang bumitaw," sigaw niya habang unti-unting hinihigop ng liwanag ang katawan ko. "Patawad," mahina kong bulong habang pinipilit kong iabot sa kanya ang aking huling ngiti. Isa-isang nawala ang mga bangkay sa paligid, parang pinakawalan ng hangin. Ang matandang babae ay ngumiti sa akin bago siya tuluyang naglaho. "Salamat," mahina niyang tinig, may kapayapaan sa kanyang mga mata. Ang figurang nakamaskara ay nakatayo pa rin sa gitna ng pasilyo, nakatingin lang sa akin. "Natapos na ang sumpa," bulong niya bago siya tuluyang naglaho kasama ng iba. Naramdaman ko ang katawan ko na halos wala ng bigat. Ang liwanag ay lumalakas, pinupuno ang bawat sulok ng pasilyo. Hanggang sa ang tanging naiwan na lang ay ang bata sa aking harapan. Mahigpit pa rin siyang nakahawak sa kamay ko.
Pero ramdam kong unti-unti akong nawawala. "Kuya, huwag mo akong iwan," umiiyak na pakiusap niya. Pinisil ko ang kanyang kamay, mahina na pero puno ng pagmamahal. "Malaya ka na," mahina kong sabi. At sa huling pagkakataon, binitiwan ko ang kanyang kamay habang tuluyan akong tinangay ng liwanag. Nagising siya sa gitna ng morgue, mag-isa at umiiyak. Wala nang mga bangkay, wala na ang pasilyo, wala na ang pintuan. Tahimik ang buong lugar, malinis, parang walang nangyari. Tumayo siya, nanginginig pa rin, at dahan-dahang lumabas ng silid. Habang nakalabas siya sa malamig na hangin ng madaling araw, tumingala siya sa langit. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakita niyang maliwanag ang mga bituin. "Salamat, kuya," mahina niyang bulong. Sa loob ng morgue, isang malamig na hangin ang dumaan. At sa isang sulok, marinig ang huni ng boses ko, mahina, payapa. Wala nang laman ang morgue na ito. Wakas.